Hello po mga kakitsay. So ayan, twenty twenty-four, unang araw ng pasok ng mga alaga ko. Parang nakakapanibago kasi two weeks yata o two weeks na holiday and then ngayon papasok ulit sila, kaya parang na <laughs> parang nakakatamad pati sila, parang natatamad silang pupunta ulit sa school kasi yung bakasyon is, di ba, medyo mahaba-haba ang pahinga, kaya ayun, na, nakakapanibago. At ayan, as usual mga kitsay, dalawa kami ni Amo maghahatid ng mga alaga ko kapag umaga. Pero kapag tanghali, ako lang mag-isa kapag pumupunta si Amo sa trabaho niya. At ayun nga mga kakitsay, pagkatapos namin hinatid, nagkape na din ako, nagsalpak na din ako ng mga labahin ko, and then ayan, hugasan ko tong mga bottle nila. Sila Amo pumunta na sila sa trabaho nila, nagsabay na sila ni Amo lalaki, and ako na lang dito mag-isa. So mag-magic na lang ako maglinis, and then mamaya, pagkatapos ko linisan ang bahay ni Amo, and then magpahinga muna ako. Antayin ko yung oras kapag twelve thirty na bababa na ako para sunduhin yung mga alaga. Pagkatapos ko hinugasan yung mga bottle mga kitsay, kinuha ko naman yung mga sinampay ni Amo na mga damit nila kasi siya yung naglaba. Day off ko kasi ng dalawang araw. Pag day off ko, siya yung naglalaba yung mga damit nila or mga damit ng mga bata kapag puno yung basket kasi araw-araw kami naglalaba. Pero wala ako ng dalawang araw, siya yung naglaba. Siya din yung nagtupi nung isang araw. Ayun nga mga kitsay, tapos na din yung labahin na sinalpak ko dito sa washing machine bago namin ihatid yung mga bata sa school bus ni Amo. At ayun, sasampay ko na yung mga labahin. Araw-araw kasi kami naglalaba, pero okay lang kasi isalpak mo lang sa washing machine and then isasampay. Kapag natuyo, tutupihin na kasi hindi na kailangan na plantsahin. Yung mga iba, hinahanger ko na lang pang office na damit ng mga amo ko. Pagkatapos ko magsampay mga kitsay, dumiretso naman ako dito sa kwarto nila Amo. Dito ako maglilinis and ganito ako mag-magic linis dito sa room nila. And then yung bedsheet nila, hindi araw-araw napapalitan, mga every six months yata, or pag pumupunta sila sa Japan ganun, saka ko lang pinapalitan yung mga bedsheet nila. Kasi ma malaki, parang queen's room, queen's room, queen's bedroom yata, ewan, basta malaki siya. Dito kasi sila natutulog lahat, yung mga alaga ko, sila Amo. Tapos may kwarto naman sila Charlotte, pero gusto ni Among kasama sila kapag gabi. Kaya ayun, dito sila natutulog, apat sila dito. Tapos mag-isa ako sa isang kwarto, yung isang kwarto naman bakante. Pagkatapos ko dun sa kwarto nila Amo, sinunod ko naman tong C R. Ito yung araw-araw ko nililinisan na C R. Yung C R ko kasi may dalawang C R dito. Yung C R ko is hindi ko nililinisan <laughs> araw-araw. Pero yung bathroom nila Amo, ito nilinisan ko siya araw-araw. At ayun mga kitsay, after ko doon sa C R, saka sa kwarto nila Amo, sinunod ko naman din dito sa sala. And then yung mga Christmas decor ni Amo, hindi ko muna tinanggal kasi wala pang sinabi si Amo. Kapag walang sinabi si Amo, hindi ko tatanggalin. Antayin ko siya na siya yung magtanggal dito sa nilagay niyang Christmas decor. Dito naman ako mga kitsay sa may floor, pero ibabacuum muna natin itong carpet na to kasi naglalagay kami ng carpet ngayon winter kasi para pwedeng mag-upo-upo dito sa may sahig habang nanonood sila or naglalaro kami ng mga bata. Ayun, pwede kami mag-upo-upo dito kapag meron itong carpet na ito. Pero kapag wala na ako, sobrang lamig sa <laughs> pito ba?
At saka hindi kami kasya dito sa may ito sofa. Kaya yun, nilalabas ni Amo yung carpet kapag ganitong winter. Pero kapag summer, tatanggalin namin ulit and then ilalagay namin sa kama ni Amo, ginawa niyang storage box. At ayan nga mga kit size, i-vacuum ko na lahat itong floor and then imamap ko na lang, and then after kong imap, antayin ko yung oras na. And then yun, susundin ko na yung mga alaga ko kapag twelve thirty na and then papalitan ko sila and pupunta kami doon sa bahay ni Lola, doon sila kakain ng tanghalian. And then pagkatapos namin kumain ng tanghalian, babalik ulit kami dito, papalitan ko sila and then pupunta kami ulit sa painting class nila.
And mga kids size, after ko naglinis twelve thirty na, susunduin ko na yung mga alaga ko. Si Amo pumunta siya ng trabaho kaya mag-isa ako magsundo sa kanila. Ayan na, kinuha ko sila. Hi! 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 Come!
Nakarating na kami dito sa bahay and then si Charlotte nag-open ng pintuan. At ayan, pagkagaling nila sa school, alam na nila ang gagawin nila. Ipapasok nila yung mga sapatos nila and then magpapalit sila. Yung pinagpalitan nila ng damit, ilalagay din sa washing machine. Hindi na kailangan na sabihin na Charlotte, Charles, ganito, ganito. Hindi na kasi na-train na sila ni Amo. After nilang nagpalit mga kisais, tumaas naman kami dito sa bahay ni Lola. And pagdating namin dito, nakaluto na si Lola. Kakain na lang yung mga bata. Pati din din pala ako. <laughs> Ito nga yung niluto ni Lola para sa amin ni Lola at si Yeye, at tapos yung mga bata, iba din sa kanila, oh.
Ihatid ko nga ulit mga kids sa painting nila si Charlotte at si Dengdeng.
Napaaga nga ang punta namin dito mga kids, hindi pa lumabas yung mga iba kaya sabi ko magsayaw muna kami, <laughs> yung gulo namin.
Na sila, bye-bye. Bye-bye, Charlotte. Bye-bye, Dengdeng. Go, go. Go inside.
Pagkatapos ng isang oras mga kids, pumunta kami ni Amo dito, sinundo namin yung mga bata at ayan, dinidiscuss nung teacher nila kung ano yung ginawa nila na painting na ito kasi may mga meaning-meaning daw. Lalo na twenty twenty-four ngayon, kalendar yung ginawa nila. Bago kami umuwi, bumili muna si Amo ng tinapay namin. <clears throat> Si Amo nandun sa bathroom yata.
Sausage. The bread.
Yung akin.